Hello guys, ako nga pala si Mr. Goldex.
At Ate Fiona.
At ngayon ay maglalaro nga kami ng One Chunks sa Minecraft. So ngayon mga ka-idol, meron nga pala tayong shader pero hindi ko alam kung bakit hindi siya gumagana. So ngayon mga ka-idol, ngayon nga po ay nasa server, hindi pala, wala pala tayo sa server. Ngayon po ay naglalaro tayo at bakit ganyan yung golem. So ito na po mga ka-idol, ang mas masakit nga po dito ay nag-record nga kami ng kapatid ko. Daldal kami ng daldal dito. Pero hindi pala naka-record yung boses. Ayun lang. Kasi nga pala, naalala ko nga pala, na nireset ko nga pala tong ano ko, cellphone. Kaya ayun, nangyari, walang nangyari, walang nagawa. So ayun nga po mga ka-idol, naayos na natin ang ating golem. At ngayon nga po mga ka-idol, nakita ko nga pala sa aking analytics sa aking YouTube channel na karaniwan sa mga nanonood sa akin hindi pa nakasubscribe. Kaya guys, huwag niyo nang kalimutan mag-like and subscribe sa ating panibagong video para updated kayo sa lahat ng aking videos guys. Kaya ngayon guys, tapos nakita ko rin guys yung mga nanonood sa akin guys. Grabe, ang tatanda. <laughs> Siguro guys, ang 50% ay sa mga 30 years old pataas. So ayun nga po mga ka-idol. At nakita ko rin
Sino mga nanonood sa akin mga bansa. So, ayun nga pala guys. So, hola, buenos dias, mi amigos subscribers and mi views. Te quiero a todos. <laughs> Joke lang. So, ayun mga ka-idol. Sana naman maintindihan nila yan kasi di ko talaga kaya maglagay sa
title. Mga nanonood sa akin, mga Brazilian, mga ganon, America. Hindi ko alam kung bakit na madami nanonood sa akin ng ganon. <laughs> So ayun mga ka-idol. So, kaka-livestream pala namin kanina. Oo. Nag-livestream kasi kami kanina. So, ayun nga po mga ka-idol, nagpuputol nga pala si Ate Fiona dito ng puno. Kasi nga po ay nasa one chunks na tayo. May mga random layer dito, ha? May mga random layer tayo dito ng mga ganon, ganyan. So, ayun nga po mga ka-idol, banda nga dito ay nagpuputol nga po si Ate Fiona dito ng puno. At ako naman, kinukuha ko dito para may pan-design tayo. So, ayun mga ka-idol, tingnan yung tubig, yung patak ng tubig, tingnan mo, hindi siya blue kasi may shader tayo. Tapos may rainbow. Ay, ayun lang guys, yung silbi ng rainbow natin. Ay, ng shader natin. May rainbow basta ayun. So, ayun mga ka-idol, dito tayo ngayon para magmina na naman. At nag-ano tayo, kasi guys, magmimina tayo. Syempre, Minecraft Veterans kaya to si Mr. Goldex. Joke lang. So, ito na po mga ka-idol. Ako lang yung Minecraft Veterans na hindi nakakapag-speedrun. So, ito na po mga ka-idol. Ang dami niyang gamit dito. So, kinuha ko to para may panggawa kami ng magandang shield para pag umilalim kami ay hindi kami mapahama, kundi magkaroon Okay, tama. Magkaroon kami ng iron. So ayun mga ka-idol, hindi tayo mapapahamak dito sa ating gagawin. So ito mga ka-idol, magbubutas lang tayo dito kasi dito tayo magsisimula magmimina para naman may makanta tayong buhay pagdating ng araw. Joke lang. So ito na mga ka-idol. <clears throat> So tayo magmimina dito kasi hindi ko alam kung bakit ito ako nagkukay. Kalokohan ko rin kanina kasi hindi ko rin alam talaga. So ito na mga ka-idol, sa mga ano guys, uulitin ko, mag-like naman kayo sa aking video, joke lang. So hindi ko kayo pinipilit, basta kung gusto niyo lang. At saka guys, mag-comment kayo sa baba kung anong gusto niyo laruin ko next time. Kung Roblox ba yun, Minecraft, ML, kahit ano, basta kaya ko at hindi ganun. So mga vloggers guys, gusto nila yung may mga sariling PC. So sabi ko, maglaro naman kayo ano, yung sila Ate Iggy. Sabi ko, maglaro naman kayo ng ano, nakakatakot. <laughs> Yung ano, yung ligaw. Kasi guys, sobrang nakakatakot at hindi ko siya guys kaya talaga laruin. Kahit nasa computer ako, hindi ko talaga siya kaya. Kasi alam niyo, matatakotin ako, baka mamaya naglaro ako nun, baka hindi na ako makatulog mamayang gabi. <laughs> Tapos guys, syempre guys, ako bago ko man na-request yun, meron talaga akong, ay meron, alam ko na talaga yung pasikot-sikot ang laro guys. Ayun guys, ay nagmumulto dahil sa COVID. Ang dami nagmumulto, may mga pinapatay, may crime scene na magaganap. Pero, ayun ay sakit lamang pala ng driver. Siguro guys, ano, may sakit siya dahil sa ano, dahil sa anxiety nung nakulong siya sa loob ng bahay nila. Or stress ba guys? Ganun kasi guys, maraming nagpapakamatay dahil doon nung araw nung quarantine dahil sa stress. So, siya guys ay hindi niya kinaya, nagkaroon siya ng sakit na schizo, kaya ang dami niyang nakikita na hindi natin nakikita. So ayun guys. So ayun guys, mga ganong may mga ganong sakit ay dapat nating intindihin na lang dahil hindi nila alam kung ano talaga yung tunay na nangyayari sa kanilang ano, sa kanilang paligid. Dahil may naririnig sila na hindi natin naririnig, may nakikita sila na hindi natin nakikita. Ganun lang yun guys. So, ayun guys, spoil alert, ano yun? Yung alert na yun. Basta ayun, kasi ganun guys yung sakit ni Nobita. Dun sa Doraemon, yung totoong istorya niya, kaya nagpakamatay siya, binaril niya ang kanyang sarili guys. Pero hindi sinasabi ko na sa inyo, hindi sagot ang pagpapakamatay sa problema. Dahil hindi naman tayo bibigyan ng Diyos ng problema kung hindi natin kayang lampasan. Ay, lalim! <laughs> So, yun nga po mga ka-idol. So, tayo ay maglalaro nga tayo dito. Nako po, nainis ako dito sa Rainbow. Sabi ko sa part 2 nito, hindi na talaga ako maglalagay ng Roblox. Ay, ng shader. So, ito na mga ka-idol, wala silbi yung golem natin kasi naging hayop na rin siya. Ngayon mga ka-idol, naging hayop na siya kasi gusto niya maging hayop. So, ayan mga ka-idol, gagawa na tayo ng pickaxe na maganda-ganda. Kasi sabi ni Ate Fiona, gagawin ko rin siya kaso tatlo nga lang ang aking bato. So, ito na nga po mga ka-idol. Bay, na mo yan, bay.
Ay, naamo yan. Naboboses ako dito eh. Joke lang. So, ito na mga ka-idol. So, ang ganda-ganda talaga guys ng araw ngayon. So, ano nga ba magandang gawin? So, naboboses na nga na pala ako dito. So, ito na po mga ka-idol. Na, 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 joke lang. So, ito na po mga ka-idol. Ang dami natin kaganapan for today. Kasi guys, gagawa tayo ng ano, mag-iilalim na tayo kasi kailangan na natin mag-ilalim dito. Kasi, syempre, kailangan natin kumilos.
Ang dami.
Diba nga sabi nila, nagpipray ka nga tapos hindi ka naman gumagawa. Ano yun? Sa ika nga nila, may plano ang Diyos kung ika'y masipag. Oy. Oy, grabe. So, ito oh.
Magmimina na tayo.
So, ito na po mga ka-idol. So, may nakita na nga tayo dito mga portal. Ay, portal. Ano, mga spawner. Sabi ko mauna na siya, kaya tinulak ko siya. Pero, nakakapit siya. Kasi pinagkakapitan niya ang kantang Huwag Kang Bibitaw, Kumapit Ka Lang. Joke lang, baka tayo makapiright.
La.
So, ito na po mga ka-idol. Tignan mo Tingnan mo, ang daming iron, guys.
Ang dami iron.
Tapos sa isip-isip ko, sana naman ay ano. So, ito na po mga ka-idol. So, ano bang kukunin ko dito? So, ito pala mo mga ka-idol.
Oh my gosh.
Ay. So, ito po mga ka-idol, ay magagawa nga tayo dito. Pupunta tayo sa baba. Ay, okay pala. Hindi pala natin kailangan yun. Ano pinunta natin dun? So, ito guys, ay sasarain natin to. Kasi guys, may mga spawner.
Spawner.
Bali, dalawa pa lang spawner dito nakuha namin. Kasi alam niyo na. So, ito mga ka-idol, yeah. So, ayun guys. Ayan, namatay siya guys. Joke lang, hindi pala siya namatay.
Sakit naman.
Masakit naman yun kasi tulad ng pag-iwan niya sa crush niya.
Lo.
Hoy. So, ito mga ka-idol, di ko alam kung bakit wala nag-i-spawn. Sabi ni Ate Fiona, sabi niya, bakit <laughs> daw wala mga nag-i-spawn? Sabi ko, mamaya lang, marami na yan. So, ito na po mga ka-idol.
Ah. Parang buwan.
Oo nga. So, ito na po mga ka-idol. Ito na, ito na. So, ang dami natin, nagtataka siya kung bakit ganyan yung tubig. Sabi ko, talagang kakagawa niya ng shader na epal. Kaya ayun, nag-ano na kami. Kaya nga po mga ka-idol, ito na po, ito na, ito na, ito na, joke lang. So, ito na po mga ka-idol, magmimina na nga tayo nito. Kaya gagawa na tayo ng crafting table para makagawa tayo ng pickaxe. Tapos, pag nakagawa tayo ng pickaxe, oo nga eh.
Ang dami iron, no?
Pag nakagawa tayo ng pickaxe, makakasira na tayo ng mga bagay na hindi dapat masira. O, joke lang. So, ito na po mga ka-idol. Ito na, ito na, ito na. Ito na, wow! Ang daming iron. Joke lang.
Sa kadahilanan nga naka-remove ang ating boses habang nire-record ko to, eh di nag-zoom time na ako. O, diba? So, ito na po mga ka-idol, nakakatakot naman. So, ito po ay, ano, tapos hanggang nagbubutas si Ate Fiona dyan, may nakita siya kakaibang butas. Butas ng butas. Joke lang. So, ito na po mga ka-idol. Uy, cellphone ni Ate Fiona nalaglag. So, ito na po mga ka-idol, sinusubukan kong ibagsak to kasi gusto ko mabagsakan si Ate Fiona. Oy. Kaso nga lang, nakailog na siya bago man siya mabagsakan. Di wow. So, ito na po mga ka-idol, nagbubutas na tayo dito para sa panibago nating, ano, sa bago nating pagmiminahan. So, ayun lang mga ka-idol. So, napakadali lang talaga dito. So, ayan, syempre, nagmimina tayo. So, habang nga mga ka-idol, nag-aano kami dito, may nagawa kami dito ng eksena, nagmimina kami. May sumulpot na naman na Enderman na hindi ko alam kung papansin niya lang ba talaga o nakikipag-away talaga sa amin o sadya talagang papansin. So, ito na po <laughs> mga ka-idol, ginagawa na namin itong mga iron. And so guys, goodbye guys. See you soon guys. Ito na po, ang dito na tayo magtatapos dahil abangan nyo lang ang next episode guys. Kapag nagawa ko na yun guys, meron dito guys, end screen dito sa likod dito. So goodbye guys. See you soon.